Doon daw nakita eh, nga eh.
<laughs> Ako si Ana Cordero, twenty-two years old at graduate ako ng F E U, Commerce ang kinuha ko. Um, sekretarya ako ngayon at uh, pangalawa ako sa tatlo magkakapatid. Pulis ang tatay ko noon at ang nanay ko naman eh, tindera ngayon sa palengke. Ayun, nakwento ko na sa'yo lahat. Kontento ka na? Baka gusto mong isunod ko pa.
Hindi. Memoryado ko na.
Memoryado mo na.
Oh.
<laughs> Hiningal ako dun ah.
Eh, sobra, sobrang hanga eh, kay tahong.
Dessert, sir?
Ah, yes. Um, isang chocolate mousse, um, blueberry cheesecake, um, mango cream pie, um, strawberry sundae, uh, banana split, mango juice, orange juice, guyabano juice, at kung anong juice pa meron kayo. Yes!
Will that be all, sir?
Basta ang bayad ka.
Ah, tubig. Maraming maraming tubig.
<laughs> Ang dami naman nun.
Okay yun. Para mas matagal pa kitang makasama.
Hindi ko nanonood sa T V, nakanganga ka kahit nakalaway.
Pagkatapos pala ng ito,
Nasagot eh kung ano raw gusto. May kanya sinasabing gusto siya in-order ng dalawa. <laughs> Kung pinamimili ko mango juice oh. Nasa nasagot eh.
Um, meron ko ba sa tricycle?
Mhm.
Tingnan niyo ba ako sa
Ako tatanong.